May hapon Mayong hapon May hapon God bless God bless God bless Ingon sa Osaka philosopher Ang tanang gibuhat sa tao Good or bad Padulong na sa Osaka purpose Arun malipay Maunang ang uban magtigom aron malipay party bakasyon aron malipay magdroga inong, hit hit aron malipay kaon aron malipay pero what do you observe sa kalibutanon nun na kalipay temporary no so ay usa ka kalipay nga ako mismo na pero pipila lang ang nakasinati ani eh. ug naarabay pattern kini silang mga tawhana walay laing disaligan ang Diyos ra 100%. prueba number one, Nanay Asteria, taga bukit. More than 30 years na ngalagad isip katikista. Pero tanaw ni mo iyang nawong, iyang smile, sincero, tinuod, makasuya nga kalipay, and yet, walay kwarta si nanay, pubre. Asagikan iyang kalipay. Ikaduha, Tatay Berteng, More than 30 years na pong nangalagad, isip kaabag, tigpakalawat sa misa. Ang ilang balay, mga pat kauras baklayon, padulong sa simbahan. An yet, inigabot niya, wala kay makitang kapoy, sapot kagutom. Ang imong maabtan, pasiaw, og kanang kalipay nga tinuod. An wala gani ikaplitis tatay, asasagikan sa maong kalipay. Ang tubag mga iksoon, mauragyod ni, ang giingon ni Kristo sa Ibanghelyo, Ako ang pan sa kinabuhi, ang muduol kanako dili na gayod gutumon, ang mutuo kanako dili na gayod uhawon, kanaragyoy akong matubag mga iksoon. Gusto mo anang kalipay nga walay kwartahay? Atong iampo ang pagampo ni San Agustin, di araw, Lord, my heart is restless. Until it rests in you. God bless.